Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Ngayong araw, samahan niyo po akong pagnilayan ang isang napakagandang kwento mula sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 16, talata 1 hanggang 8. Ito ang talinghaga ng tusong katiwala. May kwento po akong gustong ibahagi sa inyo. Ito ay kwento ng isang matandang karpintero na nagngangalang Mang Tasyo. Kilala siya sa kanilang bayan hindi lang sa galing ng kanyang mga kamay, kundi sa kanyang katapatan sa trabaho. Isang araw, nilapitan siya ng may-ari ng kumpanyang pinaglilingkuran niya sa loob ng 40 taon. Sabi sa kanya, "Mang Tasyo, malapit ka nang magretiro. Pero bago yon, may huling pakiusap ako. Pwede mo bang itayo ang huling bahay na ito? Ibigay mo ang lahat ng iyong galing." Pumayag si Mang Tasyo, pero sa totoo lang, pagod na ang kanyang katawan at isip. Gusto na niyang magpahinga. Kaya sa pagtatayo ng huling bahay na iyon, hindi na niya ibinuhos ang dati niyang sigasig. Gumamit siya ng mga materyales na hindi gaanong dekalidad. Minadali niya ang trabaho, nawala ang dedikasyon na naging tatak niya sa loob ng maraming taon. Nang matapos ang bahay, ipinatawag siyang muli ng kanyang amo. Inabot sa kanya ang isang susi. Sabi ng amo, "Mang Tasyo, bilang pasasalamat sa lahat ng taon ng iyong tapat na serbisyo, itong bahay na ipinatayo ko sa iyo ay para sa iyo. Regalo ko ito sa iyo at sa iyong pamilya." Halos gumuho ang mundo ni Mang Tasyo. Ang bahay na tinipid niya, ang bahay na minadali niya, ang bahay na hindi niya pinagbuti ay para pala sa kanya. Kung alam lang niya, sana'y ginawa niya itong pinakamaganda at pinakamatibay na bahay sa buong mundo. Ngayon, habang buhay niyang pagsisisihan ang hindi pagbibigay ng kanyang pinakamahusay. Ang kwento ni Mang Tasyo ay maihahalintulad natin sa ating pagninilay ngayon. Sa Ebanghelyo, ikinuwento ni Jesus ang isang katiwala na malapit nang tanggalin sa trabaho dahil sa paglustay ng yaman ng kanyang amo. Nang malaman niyang sisisantihin na siya, kumilos siya ng mabilis. Tinawag niya ang mga may utang sa kanyang amo at binawasan ang kanilang mga pagkakautang. Bakit niya ito ginawa? Para kapag nawalan na siya ng trabaho, may mga taong tatanggap sa kanya sa kanilang mga tahanan. Ang nakakagulat, nang malaman ito ng amo, hindi siya nagalit. Sa halip, pinuri niya ang katiwala dahil sa kanyang katalinuhan. Teka, bakit pupurihin ang isang mandaraya? Dito po nagkakaroon ng kalituhan ang marami.
Hindi pinupuri ni Jesus ang pandaraya ng katiwala. Ang kanyang punto ay ang katalinuhan nito sa pagharap sa krisis. Ginamit niya ang natitirang pagkakataon at mga yaman na nasa kamay niya para paghandaan ang kanyang kinabukasan. Sabi ni Jesus, ang mga anak ng sanlibutang ito ay mas mahusay gumawa ng paraan kaysa mga anak ng liwanag. Isang malaking sampal ito sa ating mga nagsasabing tayo ay mga anak ng Diyos. Gaano kadalas na mas abala pa tayo sa mga bagay na pansamantala habang ang mga taong hindi nakakakilala sa Diyos ay buong sigasig na pinaghahandaan ang kanilang kinabukasan dito sa lupa? Tayong lahat ay mga katiwala. Ang ating buhay, oras, talento, kayamanan, pamilya, at bawat hininga ay hindi natin pag-aari. Lahat ng ito ay ipinagkatiwala lamang sa atin ng Diyos. At tulad ng katiwala sa talinghaga, darating ang araw na tayo ay pagbibilinan, na tayo ay magbibigay sulit. Tatanungin tayo ng Diyos, anong ginawa mo sa buhay na ipinahiram ko sa iyo? Paano mo ginamit ang mga talentong ibinigay ko? Saan mo ginugol ang oras at yaman na ipinagkatiwala ko? Nakatayo ka ba ngayon sa isang sitwasyon na parang wala ng pag-asa? O baka naman, tulad ni Mang Tasyo, napapagod ka na sa paggawa ng mabuti. Baka nasasabi mo sa sarili mo, sige na, pwede na to, wala namang nakakakita. Mga kapatid, ang bawat araw ay isang pagkakataon. Bawat desisyon, maliit man o malaki, ay parang paglalagay ng isang blok sa bahay na ating itinatayo, ang ating buhay na walang hanggan. Ang tanong, anong klaseng materyales ang ginagamit mo? Ginagamit mo ba ang bawat sandali para mag-ipon ng kayamanan sa langit? O sinasayang mo ito sa mga bagay na pansamantala at walang kabuluhan? Ang katiwala sa kwento ay naging matalino para sa kanyang sariling kapakanan. Tayo ay tinatawagan na maging mas matalino pa, hindi para sa sarili, kundi para sa kaharian ng Diyos. Gamitin natin ang ating talino, ang ating impluensya, ang ating mga koneksyon, at ang ating mga resources para ituro ang mga tao pabalik sa Kanya. Gamitin natin ito para gumawa ng kabutihan sa kapwa, para magpatawad, para magmahal, at para maglingkod. Huwag nating hintayin ang huling sandali. Huwag nating hintayin sabihin sa atin na magbigay sulit ka ng iyong pangangasiwa. Simulan natin ngayon. Suriin natin ang ating buhay. Saan ba tayo nagkukulang? Saan pa tayo pwedeng maging mas mahusay na katiwala? Tandaan natin ang sinabi sa dulo ng Ebanghelyo, ang mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay ay mapagkakatiwalaan din sa malaking bagay.
Ang katapatan at katalinuhan ay nagsisimula sa maliliit na desisyon araw-araw, sa pagpili na maging tapat sa trabaho kahit walang nakatingin, sa pagpili na magbigay kahit konti lang ang meron ka, sa pagpili na maglaan ng oras para sa panalangin kahit pagod ka. Ang bawat araw ay isang regalo mula sa Diyos. Isa itong bagong pahina para itayo natin ang ating bahay para sa kawalang hanggan. Huwag tayong maging tulad ni Mang Tasyo na puno ng pagsisisi sa huli. Sa halip, maging tulad tayo ng isang matalinong katiwala na ginagamit ang bawat pagkakataon para ihanda ang walang hanggang tahanan sa piling ng ating Panginoon. Let's pray. Panginoon, maraming salamat po sa iyong paalala ngayong araw. Patawarin mo po kami sa mga pagkakataong hindi kami naging tapat at matalinong katiwala ng mga biyayang iyong ipinagkatiwala. Turuan mo kaming gamitin ang aming buhay, oras, at lahat ng mayroon kami para sa iyong kaluwalhatian at sa paglilingkod sa aming kapwa. Bigyan mo kami ng karunungan upang makita ang mga pagkakataon na gumawa ng mabuti at ihanda ang aming sarili para sa buhay na walang hanggan sa iyong piling. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagsama sa ating pagninilay. Naway baunin natin ang aral na ito sa ating puso't isipan. Kung napukaw po ng mensaheng ito ang inyong puso, huwag po kayong mag-atubiling i-like at i-share ang video na ito para mas marami pa tayong maabot at mabahaginan ng mabuting balita. At kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, pindutin na po ang subscribe button at ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga susunod na Gospel Reflections. Muli, maraming salamat po at pagpalain tayong lahat ng Panginoon.